Sorpresa ng isang die-hard fan kay Angel Locsin bilang early birthday gift, isang natatanging awit ang inihandog ng di nagpapakilalang fan sa aktres. Nagpapatrol, Ginger Conejero.
Bakas sa kislap ng mata ni Angel ang sobrang kasiyahan, lalo't natupad na ang kanyang wish bago ang nalalapit na kaarawan sa susunod na linggo.
Nagpapasalamat ako sa kung ano mang blessings na natatanggap ko ngayong taon, sa mga nakaraang taon. Thank you dahil po yan sa mga taong patuloy sumusuporta sa akin.
At bilang pasasalamat, may inahandang sorpresa din ang aktres sa mainit na pagtangkilik ng kanyang fans.
Meron akong sorpresang inihanda para sa mga bagets, para sa mga kababaihan. Malalaman niyo yan soon. <laughs>
Pero kung may isa pang bagay na nagpapasaya sa dalaga, ito ang sorpresang kantang kinompose ng isang di nagpakilalang tagahanga.
Akala ko study tip ko sa ASAP. Sabi ko, bakit wala akong lyrics? Ganyan, di ba? Tapos sinabi sa akin na parang meron nga daw banda na pinapaabot sa akin.
Nagulat man si Angel, hindi raw siya natakot na baka stalker ang gumawa ng kanta.
Hindi, kasi ganda talaga na ito. Ang ganda ng boses, matatakot ka pa ba doon?
Imbes na ilang sa patagong paraan ng kanyang tagahanga, may mensahe pa ang aktres sa kanyang secret admirer.
O di ko naman parang ina-entertain na parang, or tayo ganyan, ganyan. Na-appreciate ko lang talaga yung ginawa niya. And kung sino po yung gumawa ng song na yun, maraming maraming salamat po. Sobrang natuwa ako. Pinarinig ko rin po sa staff ng Lobo, sa mga artista. Natuwa po sila. Thank you.
Ginger Conejero, Patrol ng Pilipino.